Hello, welcome sa Happy Angel Reading. Uh, welcome ka rito pag ex mo si Pisces, no? Si Pisces din, syempre, welcome. Kaya lang, well, uh, just take what resonates sa'yo, no, Pisces? And so, sa ating mga hindi Pisces na may ex na Pisces, no? Uh, itong spread na gagawin natin, ang makikita natin dito sa ex-partner intentions, ang past na intention niya, no? And then future, kung anong kalagayan niya, at kung ano yung intention niya, and then kung ano ang outcome niya, and then pati yung emotions mo rin na ikaw nanonood, no? Uh, <clears throat> titignan natin kung ano talaga yung intentions mo para at least you, ano, parang tutulungan ka ng spread na to, i-analyze din ang feeling mo, no? Para alam mo kung saan ka lulugar. Kung mag, mag, uh, hoping ka pa ba o, o talagang hayaan mo na rin, parang gano'n, no? So, titingnan natin yung anong outcome at mayroong mabibigyan ka rin ng, ng payo dito, no? Kung ex mo si Pisces. Ayan, so medyo, hina, alam ko hindi nyo naman siguro maririnig itong ano, no? Pero i-cleanse ko rin ng space ninyo kasi naka-noise gate tayo, no? Para hindi mal, ano, para hindi, hindi makuha ang mga background na hindi kailangan, no? Okay, so <clears throat> mag-cleanse lang po ako, no? And ayan. So, siguro hindi nyo marinig kasi naka-noise gate, no? But prayer can travels everywhere, no? Ayan. So, so huminga ka ng malalim. So, isipin mo, isipin mo kung sino yung Pisces na, na ex mo. Gumagalaw ang aking... Especially din, maganda rin ito na sa mga kaka-break lang, no? Sa kaka-separate din, no? Ayan. So, huminga ka ng malalim at i-focus mo yung energy sa ating ex-partner, no? Ang iyong ex-partner na si Pisces. So, ang Pisces kasi sila yung dreamer ng zodiac, no? Sila yung malalim na nararamdaman at minsan ay nalilito rin sa kanilang sariling emosyon, no? So, ang totoo nilang intentions ay madalas nasa likod ng ulap, no? At mahin at syempre, uh, emotional at minsan ay hindi rin nila alam. So, gagamitin natin ang ex-partner intention spread para masilip sa pag at malaman ang kanyang intensyon Based sa reality, no? Ayan, kagaya ng past. Uy, naku ha, mukhang, mukhang gusto pang i-offer ang pagmamahal niya sa'yo. Mukhang gusto niya pang bumalik, oh. May, ang intention niya pang bumalik sa'yo kahit na noon, no? Sa kasalukuyan po. Actually, hindi siya nag-aalinlangan. Sa ngayon, parang hindi na siya nag-aalinlangan. Mukhang babalik sa'yo to, Pisces. The Chariot. Hindi nga nag-aalinlangan, hindi naman niya alam kung paano gagawin, i-execute. <laughs> Uh, Pisces. Okay. Tingnan naman natin ang iyong emotions dito, no? Ang emotions ng ating manonood. Uy. The Hermit in reverse. O, alam natin na parang ayaw mo mag-isa, no? Okay, tell us more. Ayan, kung may connection pa ba? Pang makikita natin dito. Hindi ko alam kung ikaw ang nagtatago o siya ang nagtatago. Ano po ang payo? Payo sa ating manonood. Page of Swords. Dalawa, dalawa nakuha natin. Pagigibag, Tower in reverse. So, anong mensahe sa'yo? Titignan din natin kung ano ang mensahe sa'yo, nak, no? Ang mensahe ni Pisces sa'yo, King of Wands. Nako. Pinagchichillax ka, pinag-ano ka, pinag-unwind ka, no? So, kuha din tayo syempre ng guidance mo. Romance angel guidance, no? Para sa iyo itong nanonood na may ex na, na Pisces. Ibigyan ka ng mensahe base dito sa, sa spread na nakita din natin. At saka, syempre sa Romance Angel. Okay, Pisces. Heart-to-heart conversations pala. Eh, talaga, mukhang gusto, uh, mukhang gusto niya, pinipilit niya talaga sarili niya na bumalik sa'yo, no? So, meron kang heart, heart to heart to heart conversations daw. Sabi. So, so ayan. Uh, marami pong salamat sa pag-subscribe ninyo, no? At syempre, pati rin sa like and share at patuloy na pagsuporta kay Happy Angel Reading. Ayan. So, napakadali lang po mag-like and hype sa inyong mga cellphone. Thank you so much dahil malaki po yung tulong para ma-introduce po ni ng YouTube ang ating video, no? Ayan. So, I really appreciate din po yung mga nag-donate, no? Thank you so much. Ayan.
Alam mo, ah, kitang-kita rito, si Pisces is medyo may malaking struggle sa buhay na nangyayari ngayon, kung ex mo siya, no? At syempre may malaking pangangailangan din ng linaw para sa kanya, as we could see here. Kasi liwanagin natin ang bawat baraha, ang, ang nakaraan niya, yung past intentions niya sa'yo, Two of Cups na. No, kung titignan mo, gusto niya pa rin i-offer ang pagmamahal niya sa'yo, no? Gusto pa rin niyang, gusto kanyang balikan, no? Ito yung past intentions niya. Ito rin sabihin natin, may deepest na nararamdaman pa siya sa'yo. Wow naman, I hope all. So, ibig sabihin din, ah, noong nagsimula ka rin yung naghiwalay, ang tunay na deepest intentions din ng Pisces ex mo ay reconciliations kaagad, no? Ito yung, andiyan pa yung love at emotional union ni Pisces sa'yo, no? Sa, sa kabila ng anumang nangyari. So actually, ang puso niya rito yung naghahanap pa rin ng harmony, ng harmonia or connections para sa'yo, no? So halimbawa, ah, halimbawa ako kunyari si Pisces, no? Ang totoo, ang pinakamalalim kong hin-, ah, hiling ay mag-ayos tayo, no? Ayoko ng conflict. Ang gusto ko yung emotional peace at ang feeling ng iba, ang ku-, ang kumbaga, ang complete with you, no? At ang feeling ng being complete pa na, na kung nasa iyo ako, parang gano'n, no? So, yan ang isang sample na gustong iparating din sa'yo ni, ni Pisces, no? Ah, mahal ka pa niya. Yan ang past intentions niya. Ah, he still want to reconcile. Gusto niya na magkaroon ng harmony sa'yo. Gusto niyang makipagbalikan talaga sa'yo. We cannot deny that. Wow naman, I hope all. Sa'yo ko lang nakita to ngayon na may gustong bumalik talaga na sa puso sa puso. Kaya siguro makikipag heart-to-heart conversation sa'yo, no? Or kailangan mo rin siguro, pero ikaw, ikaw din, ah, parang hindi ko alam eh. Kasi ti-, baka nagtatago ka sa kanya, tinataguan mo siya na parang nakikita ko rito. No? Ah, parang mas gusto mo na yung mag-isa ka, you're happy with that single. No? Pero anyway, so tingnan naman natin itong kasalukuyan niya, yung present intentions niya ngayon. So, ibig sabihin, may pay, ma, may Five of Pentacles ka rito. So, ito yung sa kasalukuyan, ang intention niya, yung parang umiikot sa pakiramdam ng parang nowhere, no? Kawalan. Ah, yan din yung sabihin natin, nag-iisa. Meron din siyang parang emotional poverty, naghihirap ang damdamin niya sa'yo, no? So, feeling niya yung iniwan siya, feeling niya din na iniwan mo siya, o wala siyang support system, no? Walang nagtumutulong sa kanya para maibsan ang, ang sakit na yan, no?
Kumbaga, ang kanyang energy ay nakatuon sa self-pity din, no? O sabihin natin, malungkot siya, no? At saka sabihin natin, hindi siya aktibong naka-move on sa'yo. Talagang mahal na mahal ka pa rin nito, no? So, halimbawa, no? Halimbawa ako si Pisces, uh, feeling, uh, parang feeling ko wala nang may gusto sa akin, no? Yan yung nasa isip niya. Nasa, nasa lamig ako at dilim, no? Uh, halimbawa, parang wala akong direksyon at napakabigat ng loob ko. Parang yan gusto niya iparating din sa'yo. Wala akong intensyon ngayon kundi ang mag-isa at magdusa, no? Nagdudusa siya ngayon, no? Siguro may, may ginawa rin sa'yong hindi maganda ito o talagang tinalikuran mo siya dahil ayaw mo na, no? So, an-, kung nakikita mo rito, ang kinabukasan niya, future trajectory is ang Chariot, no, na naka-reverse. So, sa harap ng, sa, sa hinaharap ni, ni Pisces na ex mo, yung, yung malinaw na direksyon niya at focus, wala, no? O sabihin natin, magkakaroon din ng delay or sabihin natin, medyo loss of control siya at meron siyang ano, no, parang emotional instability. Sag-, saglit lang po at sinisipon. Ayan, pasensya na, no? <laughs> Sinisipon tayo eh. Okay, so, ayun nga ang sinasabi ko, ah, dahil sa Pisces yung madaling ma-overwhelm din, kumbaga, ang energy nito yung parang nagsasabing hindi siya gagawa ng matibay na hakbang at the moment. Kumbaga, patungo sa anumang direksyon, balik man o tuluyang pag-alis. Halimbawa, no, ako si Pisces, uh, sana may plano ako, pero wala. Ang gusto ko lang ay tumakbo, pero nawawala ako. Ang sitwasyon namin ay hindi aandar, magiging stuck lang muna ang lahat. Parang hindi siya talaga pa-move on sa'yo, no? Ang partner mo si Pisces. Kasi parang hirap siya eh, no? Malinaw na wala siyang focus, wala siyang direksyon. Medyo emotional instability din siya. So ikaw naman, ang, uh, ikaw the current path naman, ang iyong paglalakbay naman na isang manonood natin, anumang sign mo, no? So ang iyong emotional dito, o sabihin natin ng aral na natutunan mo, meron kang the Hermit in reverse. So ikaw yung parang iniiwasan ng kinakailangan. Ito rin yung self-reflection or introspections. Siguro ay sabihin natin na natatakot kang mag-isa o labis kang umaasa sa opinion ng iba kaysa sa sarili mo pag ang Hermit in reverse is nandito, no? Eh, nasa emosyon mo yan eh, no?
Sabihin natin sa sometimes siguro natatakot, ah, siguro sabihin natin, ah, labis mo rin, labis ka rin nakikinig sa ibang tao kaysa sa inner wisdom mo. So, ang aral mo, kailangan mong balikan ang sarili mo dito, no? O kailangan mong sabihin natin, kailangan mong magnilay-nilay uli o maging komportable ka sa pag-iisa. So, ang, kung nakikita mo rito na, ah, ang koneksyon na Seven of Swords dito, ang connection nito yung may deceptions at avoidance. Hindi kaya, ah, nan-, naloko mo rin ba siya? O nanloko ka ba? O talagang nagsawa ka na sa kanya? Parang nakikita ko ikaw ang nang-iwan kay Pisces sa isang sitwasyon na to, no? So nakikita natin ang, ah, kasi may deception or avo- avoidance, no? Ma-, Kung gusto niyo ng extended <laughs> reading, <laughs> kasi may interesado to, malalaman natin. Pero kitang-kita na rito, medyo may avoidance or sabihin natin, ah, talagang masakit ang loob ng Pisces. Mukhang si Pisces ang masakit ang loob sa'yo, <laughs> no? May galit, no? Or sabihin natin, gusto ka pa rin niya balikan. Hindi naman siya galit, kaya lang parang tingin niya siya ang biktima, no? Kaysa sa'yo, kasi nakita natin dito, ang ki-, ma-, medyo may avoidance o sabihin natin may sekreto kang tinatago, no? Kala mo, ha, <laughs> walang, walang balik sa'yo, ah, nanonood ka. O, si Pisces medyo maayos, no? So kung nakikita mo rito, seven, parang may sekreto ka na naging daan din ng inyong paghiwalay o merong din katotohanan na dapat mo ring sabihin, ipaalam sa kanya, no? Ito yung para, para sabihin natin, iniiwasan mo rin sometimes maybe na harapin o iniiwasan niya, ah, mo ring sabihin, no? So maaring may self-sabotage din dito sa inyong dalawa, maaring walang tiwala sa sarili, it's either siya o ikaw. So kung makikita mo ang payo dito nak sa'yo, no? Ang, ang payo at aksyon is dalawa. Meron tayong Page of Swords at the Tower dito, no? Kapag ito na, uh, nandito at dumating sa posisyon na payo, no? Ah, kumbaga ito yung nagpapalakas na sabihin natin, ah, sabihin natin na kailangan mong, kailangan mong maging matalas or kailangan mong magsabi ng totoo at maging prangka ka, no, sa bagong komunikasyon ninyo kung meron mang darating na communications ninyong dalawa, no? Ah, huwag mong hayaan na ang sitwasyon na tuluyang sumabog din o magkaroon ng traumatic ending, no? Kasi may tower in reverse ka rito, no? Kumbaga, kung makikita mo rin dito, Ang action mo yung magsalita ng katotohanan, tell the truth para magkaroon siya ng kaliwanagan, para makaiwas sa tuluyang emotional collapse, no? Uh, mukhang merong some of you din na medyo sinabihin natin, pinapaasa rin si Pisces dito na nag-hoping siya, no? Kumbaga nag-aantay siya ng sagot sa, sa iba naman sa inyo, no? You need to tell the truth daw. Ngayon, uh, pwede mo naman siyang biglain sabihan ng, uh, kumbaga, kasi some of you din na medyo ang inyong pagsasamahan is hindi matibay talaga, no? Parang itong wal, uh, kumbaga hindi matatag ang inyong pundasyon, talagang gigibain. Ibig sabihin talagang kailangan na ring, uh, kasi ano na, ibig sabihin maano na, no, maggalaw na, kailangan na kailangan kailangan ng sirain at gumawa ng bagong foundations mo, no? Ibig sabihin kung makikita na ang ganyang klase ang relasyon ninyo, walang support system na ano, siguro uh, you need to tell him the truth at saka talaga sigurong nawala na rin ang pag-ibig mo rin kay Pisces siguro, no? O it's either na si Pisces nawalan din ng pag-ibig sa inyo, pero bakit kasi si Pisces ang gusto makipagbalikan sa iyo eh. Kumbaga, wag mo siyang paasahin, at least sabihin mo ang totoo na I don't, uh, meron na akong iba or mahal, o gusto ko muna mag-focus sa sarili ko, no? So, ang may problema pala rito sa ating sitwasyon dito na talagang gusto rin makipagbalikan is si Pisces, no? So, kung nag-aalinlangan ka, some of you rin nag-aalinlangan, no? Kung nagdadalawang isip, kung totoo ba ang, ang, ang pag-offer uli ng pagmamahal ni Pisces sa'yo, nakikita natin dito totoo, no? So, sana ang magiging payo na, na nakikita natin dito, ang heart-to-heart conversations, oh, no? Kailangan yung magkaroon. Some of you, ikaw din, ayaw mo na rin naman mag-isa, parang gusto mo pa rin siya. Some, uh, yung iba naman sa inyo, binibigyan siya ng moral lessons o parang siguro may nagawa rin si, ano, no, si Pisces. Tingnan nga natin kung may nagawa si Pisces. Ano bang nagawa ni Pisces? Tingnan natin kung ano bang nagawa ni Pisces na pinag-awayan din ninyo. Ayan, ako, ayan. Medyo ano, masikreto. Siguro ayaw mo yung sikreto. Siguro nga si Pisces din ang masikreto. Ah, uh, talaga ang Pisces naman kasi ilusyonado at nagsisinungaling. Yan ang reasons na ayaw mo sa kanya. No? Masikreto, too much ng parang, too much ano siya, too much secret. The High Priestess nandito, masyado siyang ano, no? Parang secretive o illusionist din, no? At may pagkasinungaling siguro. Pero ngayon parang nakita natin, nagsisisi yata si Pisces, no? At hinding-hindi siya nakaka-move on sa'yo. Maybe, uh, gusto, uh, siguro, mangangaso. Kumbaga, kailangan nyo daw ng heart-to-heart conversation. Siguro nga, uh, kailangan lang ng konting salita dito sa, kay Pisces. At magkakaroon kayo ng clarity o magkakaroon kayo ng pwedeng heart-to-heart conversations na maliwanagan nyo kung talagang mahal nyo pa ang sa isa't isa. Uh, meron din ako nakikita na parang Tinitiis din, no? Tinitiis din si, tinitiis din ang mga, ang mga pag-offer at ang pagbabalik, ang gustong pagre-reconcile ni Pisces sa'yo, no? Tinitiis mo siya para gusto mo talaga siya mag, ano, mag karoon ng pagbabago, no? Kung kukunin natin sa The Hermit in Reverse, no? Some of you talagang dapat mong magsabi sa kanya. Pero ang, ang pinakapunto rito, hindi pa move on sa'yo si Pisces, no? Kung gusto mong matapos yan, i-closure na, have to have, uh, you need to have some heart-to-heart conversations, no? Honestly, discuss nyo ang feeling ninyo sa isa't isa. Kung ma-, kung masasalvage pa o hindi, no? Kung makikita mo rito, ang nakita nating naging rason din ng kanyang ano is ang, sabihin natin, medyo ang pagsisinungaling at too much secret, sikreto na sabihin natin na, na masakit sa'yo din kung ano man yung nabunyag sa, na nakita mo. Pero nakita natin ang pagsisisi, no? People change, pero ikaw pa rin syempre ang magde-decide niyan, no? Okay, kung nakikita mo ba, so we will go direct sa'yo, nak. No, move on na ba o hindi pa? Kitang-kita rito, ah, batay sa Five of Pentacles din at sa Chariot Reversed, hindi pa siya tuluyang nakaka-move on sa'yo, no? Siya yung stuck eh. Siya yung nalulunod sa kalungkutan dito. Nakita mo? So, ang Five of Pentacles kasi, ito yung nagpapakita ng, sabihin natin, ng kalungkutan at, at isolation. Isang malaking senyales na hindi siya masaya o stable sa kanyang single life na, no? So, kung makikita mo ang Chariot in reverse, hindi niya alam kung anong gagawin niya. Ito rin yung nagsasabi na wala siyang momentum para mag-move on, no? O bumalik. Siya yung nananatiling isang limbo state siya dahil sa kanyang kawalan ng control din. So, hindi siya active na bumabalik, pero hindi rin siya active na nagmo-move on. Siya yung nananatiling naka-stuck sa kanyang emotional struggle. Kaya kailangan mo siguro ng one last chat dito or one last message kay Pisces kung gusto mo talaga magkaroon ng closure. No? Kumbaga, siguro, some of you naman baka i-accept din ang bibigyan din ng second chance ito na I could feel that. No? So, ang mensahe sa'yo ni, ano, ang mensahe sa'yo ni Pisces nak, no? Ng ex mo ito, isang King of Wands. Ah, ito ang ano, kung ang Pisces ex mo yung magka, uh, kumbaga nagkaroon ng lakas ng loob, tapang at kalinawan na magsalita. Itong King of Wands energy, ito yung magiging ano, no, halimbawa ito ang gustong imensahe sa'yo, no? Uh, gagawa ko ng isang ano, kunyari, ang mensahe sa'yo ng mula kay Pisces ex mo. Alam kong nagulo ko sa nagulo ko ang sitwasyon dahil sa emosyon ko at pag-iwas. Ayan yung nasa low point ako ngayon na parang kailangan ko, kailangan natin maging diretso at prangka.
Uh, wala akong malinaw na plano, pero meron akong passion para sa kung anong gusto ko. Kung gusto mong mag-usap, kailangan natin ng aksyon at hindi na puro drama. Ako mismo ang kailangan ko ng lakas loob para maging leader sa buhay ko at maging leader sa kung tutuloy natin ang ating relasyon. At hindi ko nahahayaan ang sarili kong malunod sa kalungkutan. Ayan. So, pinapangako din niya na he will try his best na to be a good person as, as he is sa'yo, no? So, kung makikita mo rito, uh, ang pinakabuo dito, ang Pisces mo ay nakahanap din ng, uh, naghahanap pa lang ng connection dito dahil sa Two of Cups din. Uh, ngunit nalulunod siya sa kalungkutan at kawalan ng walang, ng walang directions. No? So, ang ang connection nyo yung puno ng secrecy at avoidance din, eh, no? So, habang ikaw naman ay iniiwasan at ikaw din yung parang you need to self-reflect din, no? Kasi may Hermit in reverse ka rito. So, makikita mo ang iyong direction dito, ang payo sa'yo yung maghanap ng tinig or sabihin natin voice o magsalita ng katotohanan, no? Uh, para magkaroon kayo ng closure at maiwasan ang collapse. So, ang sabi ni Romance Angel dito sa'yo, no, heart-to-heart conversations. Uh, akma sa Page of Swords at Seven of Swords, no? Kumbaga, ang gabay na to yung nagtutulak sa'yo na magsalita ng buong katapatan, no? Para maputol ang deceptions or avoidance, para alam din niya kung saan siya lulugar, no? At, at ito rin yung kawalan ng direksyon. Ibig sabihin, ang inyong closure ay makakakuha ng matapat at malalim na usapan na magliligtas sa inyo mula sa iyong emotional collapse, no? Ayan, so kailangan nyo ng heart-to-heart conversation, no? Kung kailangan nyo magkaira, parang kailangan nyo iklaro ang damdamin sa isa't isa. Kaya, kasi I could feel meron pa kayong nararamdaman sa isa't isa dito. No, ayan. So, pengi naman po ng like and hype dyan. At uh, syempre, mag-subscribe na rin po kayo. At marami rin salamat sa hindi pa po nagsusubscribe pero patuloy na nanonood sa Happy Angel Reading. No, ayan. Uh, sa mga manonood po, um, take care of yourself po and God bless you. And see you po sa ating next na reading, no? Ayan. So, everyone is welcome. Pag ex mo si Pisces. Ayan. <clears throat>
Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that you knew something had to change, but you didn't know how things would work out? A time when you could have really used more insight and guidance, or at least a new way to nurture yourself and bring a little more peace into your life. We all struggle with our own issues, self-defeating patterns, and conditioning, all of which color our views of ourselves and the world, whether we're aware of it or not. Add in the chaos of modern life, and it makes sense that you might not know what to do, where to turn, or even what's holding you back. But what if you had a tool that could help you not only relieve stress and anxiety, but also help you focus on self-care and get clear on what blocks your way to living the life you truly want and deserve? In Her everything will be revealed to you. In Her you will be inspired, enlightened and empowered.
Mahal kong kaibigan, naranasan mo na bang mapagod, nasaktan, o nawalan ng pag-asa na alam mong may kailangang baguhin, ngunit hindi mo alam kung paano mangyayari ang
Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that